Ba, naglakad na kayo? Ba'y nakakadaan ng motor na eh. Ba? Ha?
Total, bibili lang pala pero kay Apo daw.
Bakit?
Ano din daw? Pero kadali siya ng 100.
<laughs> Buti ka taka bukas naman yata isasara na ulit. Siyang na.
Lunes, Lunes sarado yan.
Ay, linggo nga lang pala bukas.
Hindi ba, Lunes, Lunes na.
Lunes daw. Ano yan, popormahan mo na lahat.
Oo, pupurman lahat yan.
Kaya nga, yun din. Hindi mo pupumain, kailangan mabangon pang porma. Saglit lang naman yung bakuay.
Oo nga. Ay, arbegar nila lang kalawang.
Hindi. Oo, bago yun, kung yun ibabako niya, papatagin niya ng konti.
Ah.
Eh, yung halyok na yan.
Yung pinakahalyok na yan.
Oo, papatagin niya.
Ah.
Isa, nawawalan daw ng motor. Wala pa man tanaw. Oo nga, yan.
<laughs>
Nawawalan daw ng motor.
Sino nawawala ng motor?
Oo, ah.
Ikaw? Anong motor?
Alpa, ano ba ito ang kapala? Nagkapon.
Nako. Baka naman nasa itaas, di na nasa itaas.
Kaya nga. Baka may gumamit mo ikaw.
Yan yung doon, yung
Baka na uwi na.
uwa.
Sino kukuha? Wala, sino?
Yung
Ano bang motor? Alpa?
Ha?
Ano yung motor?
alpa.
Yung alpha, yung item.
<laughs> Ay baka niloloko ka lang dyan, nandyan lang yan.
Pala,
Baka tinatago lang sa loob ng tubuhan doon sa itaas.
hindi, baka iniuwi yan.
Oo, iniuwi yan.
Oo, wala iniuwi yan. Hindi ba, Kwan?
Pagerper.
Hindi pa garpar, may susi ba? Bang, oo nga.
Ilabas mo na, Chong.
Ba?
<laughs> Ayan, kanino ba yung motor na yan?
Ano ba?
Ibig sabihin, nawawalang motor sa iyo talaga yan. Kaluloko naman at may nagloko pa dyan.
Ay, sige! Oh.
Ay, madami yan. Yung naka, ano diya?
Ano?
Yung naka Nissan X-Trail. Sino ba yan mga yan? Hindi ko rin kilala eh.
Baka yun. Baka hindi na yan.
Baka mamimili ng lupa.